Hey guys! Welcome back to the channel. This is Ricky J and right now nandito ako ngayon sa Samar para maglagay ng Starlink. Ito yung satellite internet ni Elon Musk, kaya naman i-try natin kung paano natin siya i-connect dahil nga dito sa atin walang signal ng Globe at Smart.
Ayan guys, nandito tayo ngayon sa bahay namin sa Samar at ito yung Starlink natin. So this one is our, ito yung dish ng ating Starlink and gagamit kasi tayo ng Ethernet adapter. So, ito, para ako sa inyo. Ito yung adapter niya. Kaya ako gagamit ng Ethernet adapter kasi kailangan ko ng LAN cable. So ito, saksak mo lang siya dito sa ating router. Tapos itong Ethernet adapter natin, ito itong sasaksak natin dito sa dish ng ating Starlink. Ganyan siya. Para magkaroon ng signal yung ating router at yung ating ito, LAN cable. So, kailangan na rin natin isaksak yung power cable nito.
Nanay, tumbado ni Jory yan ano? Tumbado.
Yan. Actually, connected na siya. Ang gagawin na lang natin, lalagyan na lang natin sa bubong itong dish natin. Tapos, saka natin siya ipa-power on. Kasi isa-set up natin siya gamit doon sa kanyang application. Doon natin siya isa-set up. Yun ang ganun yung setup nito. Ang importante, alam na natin kung saan siya nakasaksak. And dadalhin na natin sa bubong itong dish niya. Okay? Let's go, let's go.
Ayan, at ilagay na nga natin yung dish ng atin pong Starlink at ayusin naman natin yung connection nito doon sa loob ng ating bahay. Pero hindi ko na na-video kung paano nga ba siya i-connect doon sa kanyang online applications. Pero maaari nyo pong ma-check dito sa YouTube, marami yan.
Ayun, so paano nga ba yung connection natin from Starlink, yung dish, papunta dito sa router? So this one is our router. Ayan, nakasaksak dyan yung power niya. At saka meron tayong ginamit kasi na, ito, this one is Ethernet adapter. Itong Ethernet adapter na to guys, ito yung connected doon sa dish natin. Itong wire na to papunta ito sa dish. Ayan, yun yung mahabang cable na yan, palabas yan doon sa bubong natin. Tapos itong Ethernet adapter natin, nakakonect yan dito sa ating router. Kasi, isa sa mga reason kung bakit kailangan ko ng Ethernet adapter, kasi kailangan ko ng LAN cable, this one. Yung LAN cable natin is connected yan sa ating, ayan, color blue na yan, no? Is connected yan dito. Ayan, connected yan dyan siya. Kaya importante talaga na merong Ethernet adapter kasi nga, ito kasi is ano lang siya, wifi lang. So kung kailangan natin ng LAN, so kailangan natin bumili ng Ethernet adapter guys. Ito yun siya.
Yan yung purpose papunta dito sa ating machine. Vendo machine. So yan. Ganyan lang yung connection niya. Actually, napakadali lang intindihan yung connection ng Starlink. Kaya, pero temporarily, dyan muna siya nakalagay. Kasi hinahanapan ko pa siya ng place. Kasi nga, makalat pa siya.
So now, kailangan natin matest kung gaano nga ba kabilis itong internet ng Starlink. Diba? So nasa kabundukan tayo, so kailangan mabilis din yung internet dapat kasi nga, ito lang yung pagkukunan natin ng internet. So far, mabilis yung internet connection ng Starlink, mga beshi. The good thing about sa dish naman nila kasi kahit maulan, maaraw, or kahit anong weather, pwedeng-pwede siya kahit nasa bubong lang, pero pwede rin tanggalin yan.
So I think okay naman yung Starlink natin. Well, pwede naman yan nakapit sa ulanan. So it's raining. So titignan natin kung gaano kalakas ngayon yung ating Starlink. Check natin yung bilis or yung speed ng ating Starlink ngayon mga beshi. Since raining nga siya. Siguro baka bumagal yan. Pero well, let's check.
Medyo may kamahalan yung dish ng Starlink pero nabili ko to nung promo nila na nasa 20,000 lang, pero ang original price talaga nito is nasa 28,000 pesos. Order ka lang sa kanilang website, starlink.com. Bye!